Mo ba na hindi lahat na nag-a-abroad ay yumayaman? Ang iba nalulubog sa utang. Ang iba nakukulong. Ang iba napapauwi. Ang iba namamatay or nagpapakamatay. So kung ikaw ay maganda ang iyong kinalalagyan sa ngayon, pahalagahan mo. Hindi lahat ng nag-a-abroad or nangingibang bansa ay siniswerte. Doon sa mga baguhan or sa mga nagpaplano mag-abroad, pag-isipan nyo mabuti. Kaya nyo ba nahabaan ang inyong pasensya? Kaya nyo ba magtrabaho na walang pahinga? Kaya nyo bang magtrabaho na walang cellphone? Kaya nyo ba na magtrabaho na late na ang kain? I-compare na nasa Pilipinas ka. Maraming nangingibang bansa na akala nila madali lang ang trabaho. Hindi po tayo nangibang bansa para mag-tourist. Ang pinunta natin para magtrabaho. So asahan mo, trabaho ang dadatnan mo. Hindi ka pahila-hilata kagaya sa Pilipinas, hindi rin pahiga-higa, patulog-tulog. May time po yan. So bago kayo pumunta or ng agency or magplano na mag-abroad, pag-isipan niyong mabuti kung kaya niyong habaan ang iyong pasensya at lawakan ang inyong pag-uunawa. Kasi hindi lahat ng employer ay mabait at hindi lahat nakakaintindi or nakakaunawa sa ating mga pagkakamali. Kaya dapat lagi kang handa para hindi masayang yung ginastos mo or binayad mo sa placement fee. Kasi ang iba, kararating lang ng, ng ibang bansa, gusto nang umuwi. Parang nagbakasyon lang ganun. Ay yung binayad mo, hirap ka nga sa Pilipinas, tapos babalik ka, nagdagdag ka pa ng panibagong problema. Kaya pag-isipan mong mabuti bago mo planuhin ang mangibang bansa o magtrabaho sa ibang bansa. Kasi hindi lahat siniswerte. Ang iba umuwi ng bangkay, alam niyo yan. Nanonood naman kayo siguro ng T V, di ba? Or ng YouTube, Facebook.
Riyadh at Kuwait, yan ang pinakamalala na laging may kaso na namamatay. Pero ang dami pa rin pumupunta doon. Bakit? Dahil libre ang pagpunta doon. I mean is deduction. So, tapos may, may pa, ano pa, may pa twenty thousand pa yung iba, fifteen thousand, thirty thousand na pinapautang. Kaya marami ang napapahamak kasi hindi pinag-iisip ang mabuti kung kakayanin o hindi. Ako sa totoo lang, nung nandito ako, grabe ang iyak ko. Lalo na yung mga time na nagkasakit ako, ang taas-taas ng lagnat ko, pero nagtatrabaho pa din ako. Yun ang hindi ko nakakalimutan hanggang ngayon, yung nagtatrabaho ka, ang taas-taas ng lagnat mo. Kaya sana bago tayo mag-isip na mangibang bansa, dapat malakas ang loob mo, kaya mong uh, labanan lahat ng problema. Problema sa Pilipinas, hindi mo dapat um, dinidibdib pag nasa ibang bansa ka na kasi lalo kang may stress, lalo kung ang employer mo ay hindi maganda ang trato sa'yo, lalo kang may stress. Kaya dapat marunong kang mag-handle ng problema at hindi mo nakakalimutang magdasal kay Lord. Kasi si Lord lang ang kakampi ng mga O F W or hindi man O F W. Siya lang talaga. Kasi ang kaibigan, hindi mo yan maasahan sa oras ng pangangailangan mo or sa nasa isang hindi magandang sitwasyon ka sa ibang bansa, hindi yan makakatulong sa'yo. Hindi mo maaasahan kasi wala silang magagawa. Kundi ang government lang ang makakatulong sa'yo. Kaya dapat kailangan matatag ka, malawak ang pang-uunawa mo at mahabang pasensya mo bago ka mag-abroad. Pero kung sanay ka pahila-hilata sa Pilipinas, sabay dyan ka na lang maghila-hilata sa Pilipinas. Huwag ka nang mag-isip mag-apply ng ibang bansa kasi magsasayang ka lang ng pera. Pinangutang mo lang ang pinang placement fee mo pagkatapos uuwi ka rin kagad. Hindi nagdagan mo pang problema mo. So yun lang, sana may mapulot kayong aral sa video na to na hindi lahat ng nag-a-abroad ay yumayaman. Kaya pag-isipan nyo mabuti, hindi lahat sinuswerte. Kaya huwag tayong masyadong umasa sa mga bagay na Hindi, walang kasiguraduhan. Happy Labor Day everyone! And enjoy doon sa mga nag-o-off day. Paalala lang, ang mga utang nyo, bayaran nyo bago kayo maglamierda, magpakasarap ng paggala. Pwede mong bilihin lahat ng luho mo, pwede mong sundin ng luho mo kung wala kang utang. Gumala ka hanggat gusto mo, basta't wala kang utang. God bless!